Amo anang i-dump ang amoang hugaw nga tubig. So inani ni siya, nadiri ang among hose. Wala, baby. So diri na mo ginabutang amo ang hose para mao na agyanan sa hugaw nga tubig nga among gigamit samtang ka-park mi dito sa bye-bye. So nakaligo mi, nag-shower mi sa sulod, then nanghugas, then nag-CR, syempre ang atong mga hugaw, nagpundo na siya sa tangke. So diri nato ni siya atong i-connect. Kanya dinhi siya i labay. Dili na pwede bisan ilabay bisag asa kay bawal, makamulta ka or mapriso ka dinhi sa Amerika. So kinahanglan mangita ka og inani oh, dump station para dinha i-dump ang mga hugaw nga nagpundo sa RV. This one. So mao na siya. Ato aning birahon. Straight. <laughs> Nagkamali ko. Ah, okay. So ang CR siya daw unahon. Mao ni siya ang mga hugaw nato sa CR, atong mga ihog, atong mga popop. Atong mga kuan dinhi. Mao giuna og drain. Ang sa sunod nga i-drain ang kani siya mga hinugas og mga tubig gikan sa shower. So unahin na siya. So inani ano siya.